Kumusta? Ako si Allison. Ipapakita ko sa iyo ngayon ang aking kwarto sa ibis Singapore on Bencoolen. Tara, pasok tayo! Kung mayroon kang mga daladalang maleta, madali mo lang mailalagay ang mga ito sa ilalim ng kama. Ganun lang kadali! Isa itong standard room na may queen bed. Mayroon ding pagpipilian twin bed. Makikita mo dito na isa itong international adapter. Mayroon dalawa nito sa kwarto. Ang isa ay nasa mesa, ang isa naman ay nasa tabi ng kama. Ang isa pang bagay na gusto ko, na isa rin dagdag punto sa kwartong ito ay ang mga USB port. Madali kong makakargahan ng baterya ang aking mobile gadget gamit ang mga USB port na ito. Mayroon ding libreng wifi na ipinapagamit sa hotel. Kapag ikaw ay nag-check-in, makakatanggap ka ng card na gaya nito kasama ang iyong username at password. Gamit ang username at password na ito, makakapag-login ka ng hanggang 5 device. Halimbawa, ang iyong laptop, tablet, at mga smartphone. May makikita kang safe deposit, mga coffee, tea, making facility at minibar sa kwartong to. Walang lamang ito, ngunit pwede kang bumili at maglagay ng iyong mga inumin at maging ang iyong gamot. Gumagamit ang ibis Singapore on Bencoolen ng mga mas eco-friendly ng wet hanger imbes na plastic. At kung kailangan mo pa ng mga hanger, maaari mong tawagan ang housekeeping department. Available ang mga tsinelas at sipilyo kapag ni-request. Sa kwartong ito may 25 international TV channel at 3 radio station. May TV guide para sa iyo para makita ang mga pagpipilian. Kung nakakaramdam ka ng gutom habang nanonood ng TV, pwede mong tingnan ang mga menu kung saan available ng 24/7 ang mga pagkain at inumin. May makikita kang hair dryer na madaling gamitin at plug ng shaver sa banyong ito. Mayroon ding maliit na karatulang nagsasabing ligtas inumin ang tubig sa gripo. Para magamit muli ang mga tuwalya, pwede mong isampay ang mga ito sa towel rack. Ang dahilan kung bakit ko gusto ang hotel na ito ay dahil makikita ko ito sa pinakasentro. Malapit ito sa Little India, Bugis, Orchard at ang pinakamaganda sa lahat ay walking distance ang lahat ng mga ito. Masaya talaga ako sa aking pananatili rito. Moderno, malinis at napaka-comfortable ng mga kwarto. Sana ay makatulong ang lahat ng mga tip at naway masayahan ka rin sa iyong pananatili rito. Hanggang sa muli, mula sa ibis Singapore on Bencoolen.